Good evening guys, good evening mga kabaro. Itong video na to, para po ito sa lahat ng magulang na gusto paaralin yung mga anak nila bilang isang seafarer. Or ang kurso na kunin nila seafarer na kagustuhan ng anak nila. So tama-tama itong video na to, bale paalala ko lang sa inyo na dapat bago kayo mag desisyon na yung anak nyo paaralin nyo bilang isang seafarer o seaman, dapat buo ang loob nyo. Unang-una, siguraduhin nyo nga mapagtapos nyo yung mga anak nyo. Kasi kung hindi, sayang yung oras ng bata at saka yung pera, at saka yung panahon, no? So, itong kwento ko na to, true story to. Hindi ito sabi ng mga kwentong barbero lang. Kaya nagawa ko ng video na to dahil sa naawa ako sa mga bata. Lalo na yung mga bata na nakasama ko, mga apprentice, ano? So bilang isang official, marami akong narinig na mga kwento na lalo na tungkol sa mga pag-apprentice. Mayroon pa nga kwento na ang sabi niya sa akin, hanggang sa edad niya nga 38, hindi pa siya nakapagpa-BS, no? So ibig sabihin na kung hindi ka makapag-BS sa school, hindi ka makapasa sa kurso mong Marine BS for Marine Transportation at BS Marine Engineering, no? So ibig sabihin, ano yan, deck at saka engine department. So may mga kurso naman tayo na iba dyan na kagaya na sa mga cruise ship, ano? Unang-una, HRM. Importante din yon sa medical team, lalo na nurse or doktor. Requirement, mayroon din yan doon sa mga cruise ship. Pero dito sa sinasakyan ko kasi, dito lang sa Pilipinas lang naman ako, hindi naman ako lumalabas. So relate ako sa mga kwento ng mga bata, ano? So napakahirap na bilang isang opisyal nila, magkwento sila dahil sa ganong edad nila, hindi sila naka-BS. Bakit kamo? Sa standard ng hinihingi ng school, no? Ang kwento pa nila na kapag hindi sila nakapag-apprentice sa labas, hindi po sila maka-BS kasi hindi yun ino-honor ng school nila yung certificate nila kung dito sila mag-apprentice sa Pilipinas.
No? So sa lahat ng mga nakasama ko dyan, relate kayo dyan. Ayon doon sa kwento nyo yan. So, pero mo, grabe ang standard ng hinahanap ng school nila. No? So marami naman akong alam na mga school na hindi naman ganun ang standard talagang hinahanap nila para sa pagpa-BS sa mga bata, sa mga estudyante nila. Eh, yung iba niya dyan, sikat pa nga ng eskwelahan, kahit dito mag-apprentice, basta pasok doon sa GRT at saka sa kilowatts, eh pwede na yon. Pero yung isang eskwelahan na yon, talagang sa totoo lang, hindi ko lang alam kung hanggang ngayon ganun pa rin, no? Pero maawa kayo sa estudyante ko, sa estudyante nyo, nakasama ko siya, 38 years old na siya. No? O, nagsakay siya sa barko, halos 6 years na. Pero sabi ko, bakit hindi ka nakapagpa-BS? Sabi niya, sir, kasi kailangan po ng apprentice doon sa labas. So, ano nangyari ngayon sa bata? Wala, hanggang sa nakapag-asawa na lang at saka may mga anak na. Eh, paano pa matustusan yung pag-aaral niya? Otherwise, kung paano siya mayaman? Eh, paano? Eh, pare-pareho lang naman ng ano, kasi mayroon naman kasi mga bata na nag-aaral dahil lang doon sa, oh sige, doon tayo sa ganito, mag-aral tayo ng seaman kasi kung makagraduate tayo, makasakay tayo ng barko, makapunta tayo ng ibang bansa, eh, nang libre. Oo, doon na ako. Pero mayroon din talaga na mga bata na kahit sabihin natin na matalino. Kasi mayroon akong nakasama talaga sobrang talino ng bata na yan. No? So, sila, nagpila sila, magdamag pala, umaga pa lang, madaling araw pa lang, pila na sila doon para makapag-maka-entrance examination sa malalaking company. Kilala yung company na yan dito sa Pilipinas. Kahit sinong seafarer ang tanungin mo, kilala yan. So, hindi lang natin dito banggitin, no? Siyempre, baka mano naman sila sa atin, ano? Pero, kahit sino mga seafarer o mga seaman, relate sa ganitong mga company. Ano ako dyan, saludo ako dyan. Bakit kamo? Marami silang natulungan ng mga kadete na nag-apply sa kanila. Ang problema, itong ang nagkwento sa akin, oh, anong number siya? Kulang na lang isa para mag 1,000 siya. So, anong ginawa? Sige, gumawa siya ng paraan na makapag-apprentice sa iba. O, kaya nagsama kami doon sa barko. So ngayon, ang inano ko naman, dapat itong mga school, ano, lalo na itong mga eskwelahan na tumatanggap ng estudyante na about sa pag-aaral ng sa seamanship o seafarer, pagsisiman, eh, dapat i-ano nila na consider nila dapat na ang mga estudyante nila, hindi lang nga dapat na naturuan lang ang bata, kundi dapat tulungan kasi kustodiya na nila, eskwelahan nila eh. Oh, no? Eh paano wala eh? Ang pinakamabigat pa dyan na problema, alam mo kung ano, sa mga nakausap ko, pag nag-BS na sila, yun ang mahirap.
Kasi almost 3 years sila na nasa school. After 3 years, pag 4 years yan, ano na yan? Magbihis na sila. E paano sila makabihis? Kasi napakahirap ngayon mag-apply, lalo na kung wala kang backer. Oo, sa totoo lang, wala kang backer. Oo, kahit matalino ka pa kung wala kang backer, wala, mahirap. No? So dapat, ang inihiling ko naman sa ating mga gobyerno, no? Hindi ko naman sinasabi na ang gobyerno natin walang ginagawa, no? Dapat pansinin niyo ang problema ng mga seafarer natin, lalo na yung mga estudyante natin. Na dapat mayroon tayong batas, ano? Lalo na sa mga mababang kapulungan natin, mga kongreso, senador. Matagal ang problema ng mga seafarer dito sa Pilipinas, no? Sa tagal ko nga trabaho sa dagat, halos iyon na lang lagi ang narinig kong kwento. Anong mga kwento? Oh, una, napakahirap sumampa pag walang backer. Oh, pangalawa, kung hindi ka pa matalino, mahirap pa. Oh, lalo na pa kaya kung yung pera mo hanggang doon na lang. Oh, maasa yung mga magulang na makaano yung anak nila, makasakay sa barko. Eh, ang problema, wala na. May iba, binibenta ang lupa, binibenta yung mga kalabaw para lang ang anak nila matustusan sa pag-apprentice. Oo. Ibig ko sabihin, sa mga lahat ng mga seafarer na nakasama ka o mga kadete, relate na nilang ibig ko sabihin, binibenta ang ano nila para ano. O, di ba? Hindi ko lang sabihin dito kasi mahirap naman. Pero sa lahat ng mga seafarer o mga kadete na kasama ko, alam nilang ibig ko sabihin. O, kaysa magantay ka, wala. Wala mangyari sa'yo. O, di ba? Itong video na to ginawa ko para lang may parating sa gobyerno na dapat pansin ang problema ng mga seafarer, lalo na mga estudyante natin. Dapat mayroong batas na nag-uutos dyan sa mga eskwelahan, no? Na dapat kung tumatanggap ka ng kurso na pag-aaral ng mga seafarer, pag-aaral ng mga pangbarko, no? Dapat mayroong partnership ang mga eskwelahan. Bakit? Kasi malaking bagay yun sa mga bata eh. Oh. Pagka 3 years na nila sa eskwelahan, after 3 years, pang 4 years nila para pang BS, sampan nila sa barko. Hindi maganda yun, di ba? May sariling partnership ang mga school sa mga shipping company, or otherwise, mayroon silang sariling company sa shipping. Di ba? Para hindi mga bata, hindi mahirapan. O, pero mo, gastos ng gastos yung mga magulang. Hindi pala alam ng magulang kung ano ang kahinatnan ng anak nila. O, di ba? So, mahirap. Eh, lalo na kung ang magulang, halos kalimitan na ano ko, mga farmers. Yung iba, yung mga nanay nila, tatay nila, OFW.
Tinatanong bakit ang tagal matapos, ang tagal makaakyat ng barko. Paano makaakyat yung bata ng barko? Walang backer. O, kahit makapasa man sa extra entrance examination, hindi naman kaagad magkapasa mo, sampa kaagad barko, hindi naman. Kasi, pila kayo dyan eh. Pila. O, ano mangyari? Hindi naman pwede nga pasa ka. Alang-alang unahin ka pa doon sa folder nga ganyan katataas. Nakatambak doon. Kasi ang akyat ng mga apprentice, 1 year. O, eh kung di makababa yung ibang apprentice, hindi ka rin makaakyat sa barko. O, tatanda ka na lang. Kaya ang iba, saan na napadpad? Yung iba doon sa mga fast food. Doon sa mga fast food chain. Unang-una dyan. O, Jollibee, McDonald's, ano pa? Mang Inasal, Chowking, Greenwich, o, Shakey's. Yan ang mabilis na makakuha ng ano ng mga seafarer kasi ang mga seafarer, lalo na kung alanganin na talaga, papasukin yan ng mga kurso. Yung iba naman, eh, kung hindi talaga makakuan, apply sila sa Coast Guard. Kasi ang Coast Guard natin ngayon, o Navy, o mga military natin, tumatanggap ng K-12 lang. Eh siyempre, doon mo kunin yung achievement mo sa school, K-12 lang kasi hindi ka nakapasa ng ano mo eh, kurso mong seafarer. O, anong sabihin mo, pasado ka, eh, wala ka namang diploma. Yun ang mahirap, no? So, dapat sa mga magulang, lagi po nating tandaan na kapag yung anak nyo gusto mag-seafarer, itong video na to, panoorin nyo. Pakinggan nyo maigi kung tama bang desisyon nyo. Kasi sa tutusin lang, napakaraming kurso na madali kaysa sa seafarer. Oo, sinasabi ko sa inyo. Ang problema dyan, matsambahan nyo pa na ang akyatan ng barko ng anak nyo, hindi nyo alam. Napakahirap palang trabaho. Yung mga video ko dyan, panoorin nyo. Doon nyo makikita kung anong ginagawa ng mga anak nyo. Kung yung mga anak nyo makasampa sa ganong klaseng barko, napakahirap. Oo. Sobrang hirap. Kaya, panawagan ko sa gobyerno natin, sana ang problema ng mga seafarer natin, parang awa nyo na, pansinin nyo naman. No? Kahit na ako, matagal na ako dito sa ganitong klaseng trabaho, pero ang masabi ko, wala. Wala tayong minimum wage na sweldo sa mga seafarer dito sa Pilipinas. Kahit ang mga professor o mga instructor sa mga training center, natanong ko yan, o, matagal na sila nagbabarko. Sa international mayroon. Mayroong minimum ang sahod ng mga seafarer.
Kasi sakop sila ng IMO, International Maritime Organization. Eh dito, lahat naman ng barko dito kasali sa IMO eh. Ang problema, walang batas nag-uutos sa mga company dito na mayroong minimum wage ang mga seafarer na ayon o nagadepende doon sa posisyon nila. Walang nag-uutos na batas. Kahit tinanong ko pa yung aking instructor. Lisensya nun malupit, Master Mariner na yun, license. Oh. Di ba? So, mahirap. Sana itong video na to nakakatulong sa mga magulang at saka doon din sa mga school. Nakikiusap po ako sa mga eskwelahan. Ito, ang video na to, ginawa ko hindi para sa aking sarili, kundi para matulungan, para makumbinsi na sana atin pansinin ang problema ng mga seafarer ng mga estudyante. Napakahirap ng kurso na yan. Kung mahina pa ang loob mo dyan, wala. Sayang talaga yung oras mo at saka yung pera na ginastos mo. Sa totoo lang. At saka dito, ang kurso natin na ito, may nagtanong pa sa akin, "Kuya, paano tong anak ko naoperahan na, ha? Naoperahan sa balikat? Ito ba pwede siya magtrabaho sa barko?" Isa lang sinagot ko sa kanya. Ano ba ang gusto niya kunin sa pagsisima niya? Sa deck department o sa engine department? Ang sabi niya sa akin, hindi niya alam kasi sa barkada o ano lang. Sabi ko, engine ka man o deck department ka ko, ang trabaho dyan mabibigat. No? Hindi sabi na pag anak mo nakapag-graduate, ang trabaho niya parang nasa office. Mali po yun, sabi ko. Doon, pag nakagraduate yung anak nyo, doon maranasan ng mga anak nyo kung gaano kabigat, gaano kahirap ang ulila sa pamilya, ang kurso na isang seafarer. May problema ang mga pamilya mo, hindi ka makauwi. Oh. Kasi may kontrata ka. Oh, hindi ka agad-agad makauwi. Napakahirap ng kurso na to. Kaya itong kurso na to, laglag talaga. Kung mahina ang kapit ng pamilya mo, wala mangyayari sa pamilya. Sobra pa sa overseas. Sa lahat ng mga kabaro ko dyan, sa mga lahat ng mga seafarer dyan, mga nakasama ko man o hindi, alam nila ang ibig kong sabihin, no? So, ang sabi ko sa kanya, gano'n na lang. Sabi ko, parang awa mo na kung may problema yung anak mo na ganyan, naoperahan yan sa balikat o buto niya, huwag mo nang pakunin ng seafarer. Kasi mabigat ang trabaho doon. Kasi pag nakapasa man siya, nakaakyat man siya sa barko, hindi kagaya ng iniisip niya na magiging kapitan kaagad siya. Dadaan at dadaan ka sa pinakamahirap na posisyon. Oh?
So, kung may problema ang katawan mo, paano ka makabuhat ngayon ng mga pintura? Oh. Di ba? Paano ka makabuhat ng pesa sa makina? Kasi pag sa overseas ka, lalo na kung yung makina nyo, two-stroke. Pagdating mo sa ibang pier, maglinis kayo, magbubuhat kayo ng kung anong mga dapat yung gawin dyan. Eh, malalaki ang pesa niyan. No? So, hindi angkop, sabi ko sa anak mo yung kurso na yan. Sabi ko, mag-shift na lang sa isang ng ibang kurso, angkop doon sa mayroong different, may problema ang katawan niya. No? Hindi ko naman sinasabi sa kanya na yung gusto ng anak niya, ginaharangan ko. Pinaliwanag ko lang sa kanya. Sabi ko, nasa sayo ang desisyon mo, kaya patuloy mo yung plano ng anak mo. Pero ito, sinasabi ko na lang sa inyo ang totoo na hindi angkop doon sa anak mo ang ganong klaseng kurso. So, dapat kuha ka na lang ng kurso ng mga engineering, no? Engineering. Maraming engineering course. So, ang sabi niya sa akin, sige kuya, salamat. So guys, hanggang dito na lang yung video natin. Ano? Sana sa mga magulang ay mapa ano ko yung isipan nyo kung ano yung dapat na kurso sa anak nyo. Hindi lang porket sinabi ng anak nyo, yun yung dapat niya susundin. Dapat ipaliwanag mo sa kanya na dapat na ganito ang mangyayari sa iyo. Or panoorin nyo yung video na to para naman mayroon kayong guidelines o giha o parang daan patungo dun sa plano niya kung talagang ituloy niya yung pag-aaral niya sa pagka-seafarer. So mga video ko yan na sa YouTube, panoorin nyo sa Facebook, sa Reels, yan. Panoorin nyo. I-click nyo lang yung ano ko, makikita nyo lahat ng video dyan. Hanapin nyo lang yung video dyan na para tungkol doon sa trabaho namin, ano, sa kung saan yun. So, hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po. At sana ingatan po kayo ng buong Maykapal kung saan man kayo. Ingat po kayo mga kabaro. So, God bless po. Ingat po kayo.